Hello mga guys, mga kaprobinsya, mga kabukid, mga ka-farmers. Ayan, good morning, good morning, good morning. Good morning sa inyong lahat. So, papakita natin sa inyo mga guys yung ating i-spray ng foliar. I-spray natin ng Growers Bet 1000 plus. Ito mga guys, ang problema natin ito mga guys, bumawi na ito. So ang problema na lang natin mga guys, itong mga ganito niya, mga ka-farmers, kamagsisili. Ito lang po ang problema natin, yung sunog sa bunga kasi napakaganda naman ng kanyang ano na, ng kanyang dahon, bumawi na yung kanyang dahon, yung kanyang talbos. So nanauli na sa dating sigla, sa dating lago, sa dating ganda. So ang problema na lang natin mga guys, mga ka-farmers ay yung sakit ng kanyang bunga. Ito papakita ko sa inyo mga guys, so napakarami ng sakit ng kanyang bunga. Papakita ko po sa inyo yung problema na lang natin ngayon. Kaya meron pong nag-offer sa atin mga ka-farmers, mga kamagsisili, nung foliar, organic foliar fertilizer. So odorless siya, colorless, at sikat na sikat siya ngayon sa parteng Bisaya at sa kahit saan sulok ng Pilipinas, sikat na sikat siya ngayon. So bago siyang natuklasan. Ngayon ang problema natin na susubukan ay ito mga kamagsisili, mga ka-farmers, mga kaprobinsya. Ito yung ating susubukan na re-remedyohan doon sa foliar fertilizer na yun. Kasi ayon sa salaysay o explanation ng chairman ng foliar na yon na si Sir RC, ang ay very effective at subok na subok yung Growers Bet foliar fertilizer. So ito yung ating susubukan. Kailangan mawala ito kasi malaking malaking kalugihan din po pagka meron ito, lalo't marami po. So halos wala po tayong maano, halos kalahati ng bunga ng ating tanim ay talagang reject na kasi wala na po yan. So susubukan po natin yung Growers Bet 1000 plus. Yan. Samahan niyo ako. Papakita ko po sa inyo yung pagtitimpla ng Growers Bet. Tara! So mga ka-farmers, ito po yung gagamitin natin na organic, inorganic foliar fertilizer. Growers Bet 1000 plus. So itatry po natin doon sa sakit ng bunga ng ating sili, ang anthracnose. So yun po ang talagang problema dito sa sakit ng sili. Kaya ito pong Growers Bet, tatry po natin 1000 plus at sana ay maging effective siya nang sa ganon ay makilala ang sariling atin. Ayan po, tangkilikin natin po ito pero ito'y subok na mga ka-farmers, subok na subok. So ngayon lang po natin subukan, pero marami na pong nakasubok nito na talagang siya ay effective. Nakita po natin sa Facebook, sa YouTube. Yan. Napakaganda po ng Growers Bet. Kaya subukan nyo na rin at sabay-sabay tayong sumubok at sabay-sabay din tayo magkaroon ng masaganang ani. Okay? Sige po, at tayo po ay mag-i-spray na. Thank you for watching. At try nyo rin po itong ating Growers Bet 1000 plus.